May bago nga na naman akong ibubudol sa inyo, guys. I-share ko nga sa inyo itong bagong water tumbler ko na collaboration ng G E R M at ng Coca-Cola. Hey guys, at tara, samahan niyo akong mag-unbox. At tingnan nyo naman, picture pa lang sa box mapapawaw ka na, labas, Team Purple. Four colors naman yung available nila guys. Red, green, purple, at saka black. Sorry na nga lang at sold out na yung color green. <laughs> Bakit? Char. Pero okay lang naman, worth it pa rin ang color purple. Siya talaga yung second choice ko. So ayan siya guys, meron siyang kasamang plastic straw, silicone straw na extender, at yung napaka-cute niyang pinaka-cover ng straw na silicone din. Tignan nyo naman kung gaano siya kaganda. Kung gaano siya kaganda sa picture at sa napapanood nyong video ngayon guys, mas maganda siya sa personal. Sealed at leak-proof na rin siya. eight hundred milliliters na nga rin to kaya hindi ka na patayo-tayo para kumuha ng tubig, lalo na kung tamad ka. <laughs> Kung ayaw mo naman ng may straw, pwede naman kasi meron din siyang butas doon sa pinakagilid at meron din siyang takip. Yung lagayan naman ng straw ay may takip naman na silicone. Pero ako syempre mas feel ko na may straw. Pero hindi ako sure guys kung tama yung ginawa ko, ah, kung dapat bang maunang tinusok ko yung straw o yung silicone na extender. Ay basta inuna ko yung extender na silicone. Next naman is yung pinakatakip niya. Madali lang naman basta itutusok mo sa pinaka-tube tapos igigitna mo siya. Sobrang cute na cute nga ako sa pinakatakip niya kasi heart siya na may butas at yun ang itutusok mo sa pinaka-straw niya. <laughs> Diyos mio. Yung mari nyo sa water tumbler na lang kinikilig, char. <laughs> So ayan, pagkatapos tinusok ko lang yung straw doon sa pinaka-extender guys. Madali lang naman basta idiin nyo. Hanggat hindi pa naitatakip, ibig sabihin kulang pa sa sagad, isagad nyo pa. <laughs> Sorry na agad, ang landi ng kumari nyo. So ayan guys, syempre ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko uminom. Hinugasan ko muna siya. At in fairness, walang amoy plastic, amoy malinis. Ay, sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo tatamaring uminom ng tubig kung ganito ba naman kaganda yung water tumbler nyo. Tapos may napakaganda pang hawakan, ay ewan ko na lang. Okay na okay nga to sa mga kagaya kong matagal nakaupo, lalo na pag nag-e-edit ng mga videos at mga nag-a-affiliate. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section at sa basket.